Hello mga mi, dahil ngayon kakain muna tayo ng star apple. Alam niyo ba tong star apple mga mi? Itong star apple mga mi, favorite ko nga to, lalo na nung kabataan ko mga mi. Ito yung isa sa dahilan na bago na matagal ako nakakauwi galing school kasi bago kami umuwi, manunungkit muna kami ng star apple mga mi sa madadaanan namin. Kaya yun, hinahabol kami ng mga aso. Tapos mga mi, pagkatapos namin kumanguha ng star apple mga mi, doon naman kami kukuha ng kakao. Alam niyo ba yung mga kakao mga mi? Ang sarap nun, yung buto nun ginagawa ng chocolate, yung tsokolate. Napakasarap talaga pag noong mga kabataan pa. Ewan ko ba ngayon, bakit ang hirap-hirap na maghanap ng mga ganong prutas. Ganito lang, sapat na, sapat na. So yun nga, na-experience ko pa nga mga mi na hinabol ako ng bubuyog. Alam niyo yung malaking bubuyog mga mi. Yung kinagat talaga ako sa ulo nun mga mi. Yun, namaga yung ano, namaga yung ulo ko, tapos nilagnat pa ako nun mga mi. Ewan ko ba sa bubuyog na yun, akala niya may makukuha siyang kuto. Wala naman akong kuto mga mi. Char. Yun nga mga mi, yun nga yung mga na-experience ko ng kabataan pa ako. So, isa din tong star apple na to, tapos yung bayabas mga mi. Kaya ayun, yung bayabas, kahit na kanda hulog-hulog na sa ilog, yun, makakuha lang ng bayabas. Alam niyo yung sapa, mga mi, doon, banda, banda doon, nakakakuha kami ng mga bayabas. Kaya yun, tuwang-tuwa kami talaga nung kabataan namin. Ang sarap talaga maalala yung mga memories mo nung mga kabataan mo pa. Kumbaga, memories back. Memories back. So, ang sarap lang talaga sa na-experience namin noon. Kasi noon, wala pang masyadong gadget, mga high-tech, high-tech noon. Maligo ka lang sa ilog, tong masayang-masaya na kami. Balik na nga tayo dito sa Star Apple Mi. So, ang sarap nga nitong Star Apple Mi, tatlong piraso. Ang bili ko lang dyan is 47 pesos lang. So, gusto ko lang kasi matikman ulit itong Star Apple kung may nabago ba. So, wala pa rin naman pagbabago, ganun pa rin. Ay, meron pa rin pagbabago mga mi. Binili ko, hindi nga lang sinungkit, hindi binato, kundi binili ko lang. Kaya yun ang pagbabago. Pero ganun pa rin naman mga mi. Ang sarap-sarap pa rin naman itong Star Apple na to. Nakakamiss lang talaga. So gusto ko, naghahanap din ako nung kakao. Gusto ko ulit matikman yung kakao. Nakakamiss din kasi kumain ng kakao mga mi. So nag-i-enjoy nga ako dyan. So ito naman anak ko, ayaw niya kasi sabi niya madagta lang daw. Oo, madagta lang, madagta lang talaga mga mi itong Star Apple. Ito lang talaga ang iiwasan mo, iingatan mo kasi baka pagkatapos mong kumain, iputi-puti na yung nguso mo, di ba? Baka sabihin anong nangyari sa'yo. So, yun lang mga mi. Hanggang dito lang yung video ko. Tatapusin ko na to mga mi kasi ang dagta-dagta na nga ng kamay ko, ang dagta pa ng nguso ko. Yun lang mga mi. Keep safe all. Bye!